Ating pag-usapan ngayon itong pagkawalang utang na loob ng two division undisputed champion Naoya Inoue, na kung saan ay sa halip na ito nga po ay magpakumbaba sa mga kaliwat kanang pakiusap ng mga sanctioning bodies mula Amerika na ito ay lumaban naman sa Las Vegas, ay nagpost itong tinaguriang The Monster Inoue sa kanyang social media. At dito nga po ay nakasaad sa kanyang statement, no, kahapon lamang na bakit pa raw ito pupunta ng Amerika kung ito naman raw ay kumikita ng mas malaki sa balwarte nito sa Japan. At idinagdag pa ng nasabing Hapon na ang Japan daw ngayon, no, ay number 1 na pagdating sa lower division. Sa madaling salita, kung gusto raw ng buong mundo na makakita ng magandang laban sa lower division, ay dumayo raw sila sa kanilang balwarte sa Japan. Okay? So ito ay isang halimbawa po, no, ng pagiging lapastangan at kawalang utang na loob ng nasabing Hapon sa American Boxing Organization. Dahil para po sa kaalaman ng lahat, kaya narating ni Inoue ang pagiging two division undisputed champion dahil sa tulong, no, nitong mga sanctioning bodies na kung saan ay sila po ay nagparaya at binigyan ng title shot itong si Inoue nang hindi lumalabas ng kanyang balwarte. Sa halip, no, tumanaw ng utang na loob itong Hapon na kung saan ay kahit papaano ay dapat lumalaban ito ng isa or dalawang beses sa Amerika. Desidido na itong nasabing Hapon na hindi na lalabas ng lungga nito sa Japan. Ang ganitong lapastangan, no, na panayam, no, nitong si Inoue sa kanyang social media ay nagpapahiwatig lamang po, no, na wala nang plano itong nasabing Hapon na dumayo pa sa Las Vegas. Maliban na lamang kung ito ay makakatikim ng talo. Halimbawa ay ito ay ma-upset ngayong Mayo 6 kontra sa makakalaban nito na si Luis Nery. Pagiging lapastangan, no, nitong si Naoya Inoue nanggaling na mismo sa mga bibig nito na siya ay wala ng planong dumayo pa sa Amerika, ay nagbigay naman ng counter itong pamunuan ng American Boxing Organization. Ay kanila na pong babawiin, no, ang planong pagbibigay ng Super Champion Belt dito kay Inoue. O kung si Inoue po ay magpaplanong umakyat ng 124 division, ay dadaan po muna ito sa rankings. Dahil hindi na po ito bibigyan pa ng mga titulo kagaya na lamang ng Super Champion Belt. Po, no, nung nasa 118 division pa lamang itong si Inoue ay binigyan po ito ng Super Champion Belt na kung saan ay sa pag-akyat ito so 122 division ay otomatiko itong naging challenger ni Stephen Fulton. Okay? So iba na po ang magiging senaryo sa oras na umakyat ng division itong si Inoue. Ito po ay isang ganti ng nasabing pamunuan sa mistulang hindi pagtanaw nitong si Naoya Inoue ng utang na loob sa nasabing sanctioning body. Ganun pa man ay buo pa rin ang plano nitong Top Rank Promotion CEO Bob Arum na makuha ang ating kampiyon na si Quadro Alas na maaaring gamitin, no, nitong si Bob Arum upang buhayin ang lower division sa Amerika. Sa madaling salita ay magkakaroon po ng mga laban sa Amerika sa mga lower division ng 122. Okay? At dito ay magkakaroon ng pagkakataon ang ating pambatong si Quadro Alas upang magpasikat muli, no, sa nasabing lugar.